Sige. Lahat ng nilagay mo na kulam sa kanya, tatanggalin mo, ha?
Opo.
Sige. Gamitin mo yung kamay, pagpagin mo sa buong katawan niya. Pagkatapos saka kita tatanungin, ha? O putulin ko kaya daliri mo? Ha? Sige, pagpagin mo muna mabuti. Patutulugin mo na to, ha?
Opo.
3 linggo na. Sige na, sige sa dibdib, tanggalin mo na. Sakit na. Bali, ilan kayong kumukulam kay Jam?
Isa lang.
Ikaw lang.
Opo.
Natanggal mo na lahat?
Opo.
O ba't mo naman kinulam si Jam? Ha?
Uy, nainggit po ako eh.
Nainggit ka kay Jam.
Opo.
Anong kinainggit mo kay Jam?
Maganda po ba? Ang dami niyang customer lagi.
Ha? Ano, ano?
Ang dami po kasi sa kanya nakakagustong mga customer.
O kaya mo siya kinulam.
Opo.
Anong gagawin mo naman dapat sa kanya? Papatayin mo ba to?
Hindi po.
Eh ano lang? Ikaw ang nagpakain sa kanya. Kasama mo siya sa trabaho pala. Ha? Pumapatay ako ng mangkukulam eh. Anong gagawin ko sa'yo? Papatayin na ba kita? Ha? Taga saan ka ba? Saan ang probinsya mo? Paiiyakin kita lalo. Taga saan ka ang probinsya?
Bisaya po. Bisaya.
Bisaya ka.
Opo.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Sagot? Sagot ko, mainit na tubig. Gusto mo? Sa mukha?
Ayoko po.
O anong pangalan daw?
Okay, Toli.
Ha?
Okay, Toli.
Linawan mo.
Okay.
Kate.
Ah,
Babae ka pala.
opo.
Tanggal mo na lahat.
Opo.
Makakatulog na ba ito?
Opo.
Baka ulitin mo pa, ha?
Hindi na po.
May kasama ka pa bang kumukulam sa kanya?
Hindi po, wala na po.
Isa mo lang.
Opo.
Nakakatuwaan mo lang siya at nakakatuwaan siya ng customer.
Opo.
Ba't hindi ka ba nakakatuwaan ng customer?
Pangit po ako eh.
Wala naman nilikha ang Diyos na pangit eh.
Opo.
Ang sa akin ay dahilan na ba yan para mamarusa ka ng tao? Hindi ka ba nagdadasal? Hindi ka ba natatakot sa Diyos?
Opo.
Ha?
Tawad po.
Aba, humingi ka ng tawad dito kay Jam ha. Ayoko na mauulit ito.
Opo.
Baka pag bumalik ito dyan, ulamin mo na naman.
Hindi na po.
Magkaisa lang ba kayo ng trabaho?
Opo.
Ikaw, ano naman ang trabaho mo doon?
Pareho lang po kami.
Tanggal mo na lahat.
Opo.
Ano bang ginamit mo sa kanya? Manika o ano?
Wala po.
Dasal lang.
Opo.
Balik mo ito na tayo. Wala ito. Patay na mangkukulam na ito sa pangalan niya. Yan, balik sa kaya ulit. Bakit?
Jesus name.
Oh, ba't namumula na naman yung bibig niya?
Wala na. Maputla na, ayun na siya, mapula na oh. Thank you, Lord.
Oh.
Thank you, Lord. Oh.
Ay, lang, may mapula na na. Ano kamay?
Namutla, ano na siya, oh.
Oh, bakit wala yung kap? <laughs> Bakit? Ha?
Ay, thank you, Lord.
Hindi ka nagsakit, hindi ka naglikot dyan? O magdadasal ka naman lagi kasi. Nagdadasal ka ba lagi? Wah!
Every Friday po.
Every Friday, araw-araw nagdadasal. Every Friday.
Kaya nga.
Pantayin natin. O, tanggalin na lang natin yung kinakain sa kanya. Anong every Friday? Lagi ang pagdadasal, pagkagising.
Araw-araw yan, kahit pagtulog, kahit saan ka man mapunta.
Pagkatulog. Kahit, oh, talaga. Anong naalala mo nung pinapikit kita? Hindi ka naman naglikot? Baka naglikot ka. Hindi ka naman nagsalita dyan, hindi naman. Ba't parang umiyak ka? Hindi mo alam. O, sige, papanood ko sa'yo, ha.
Thank you, God.